Normal lang na makakita ng pekeng produkto sa bawat sulok ng China. Sa totoo lang, ang nakakagulat ay kapag nakakakita tayo ng mga tunay na produkto. Kaya magaling gumawa ng pekeng produkto na mukhang tunay ang China. Tingnan na lang natin ang Made in China na iPhone chargers. Tunay na tunay ang dating at nakakapag-charge nga naman ng telepono. Pero walang tatalo sa emergency doors na ito na nasa isang Chinese na department store. Napapaganda pa raw ng pintuan na ito ang feng shui ng mall.
Wyjście awaryjne w Chinach.
Eh ano naman kung ang emergency doors ay walang patutunguhan? Ano naman ang posibleng mangyari sa oras ng tunay na emergency? Ang ganitong klaseng disenyo ay nakakatulong pa nga sa mga awtoridad sa China sa iilang mga okasyon. Kaya sa susunod na magpunta kayo sa China, huwag kayong magugulat kung gumamit kayo ng emergency doors at wala kayong mapuntahan sa Giant.